Top 10 pinakagwapong mga lalaking na-link kay Cristine Reyes. 10. Ang former National Youth Commission Chairman si Gio Tingson, ang rumored boyfriend ngayon ni Cristine Reyes. 9. Isa si Cristine sa mga inamin na naging girlfriends ni Mark Herras sa showbiz. 3 months lang daw ang itinagal nito. 8. Nalink noon si Jake Cuenca kay Cristine matapos kumalat online ang mga larawan nila na magkasama. 7. Umingay ang chismis na may relasyon sina Cristine Reyes at Piolo Pascual matapos ang kanilang soap na Dahil sa Pag-ibig, pero pareho nila itong itinanggi. 6. Nalink din noon si Cristine sa kanyang tubig at langis leading man na si Zanjoe Marudo. 5. 2008 naging magkarelasyon noon sina Dennis Trillo at Cristine pero hindi agad nila ito inamin. 4. Matapos ang mga usap-usapan, inamin nila Cristine at Rayver Cruz na hiwalay na sila noong 2012. 3. Nagkaroon ng maikling relasyon sina Cristine at Derek Ramsay noong 2013 na tumagal lamang ng halos isang buwan. 2. Si Ali Khatibi ang ex-husband at ama ng anak niyang si Amara. Ikinasal sila noong 2016 at naghiwalay makalipas ang ilang taon. 1. Si Marco Gumabao ang huling public relationship ni Cristine bago ang balitang hiwalayan noong unang bahagi ng 2025.